Guys, pugay!
Magandang umaga po! Takrawista mula sa Pagbilao 1, nagpupugay, mabuhay!
Magandang umaga po!
We have Dave Lava. Nagpupugay, mabuhay!
Nandito ako, umibig sa'yo.
Natapos na nga ang aming municipal meet dito sa Pagbilao, Quezon. Kaya naman mabuhay, ako ito si Edz at samahan niyo ako sa isang panibagong Istorya! Maaga man kaming umalis upang pumunta sa venue kung saan ang gagawin ang municipal meet dito sa Pagbilao, Quezon. At ito nga aking mga player ay pinakailaman ng aking cellphone at sila na daw ang mag-vlog para sa akin.
Ayun, nakasakay na po kami sa aming jeep. Ito guys.
Buti na lang at may dumaan agad ang jeep at hindi na kami naghintay ng matagal papunta sa Pagbilao National High School. Hindi na kami umabot sa parada, kaya naman sabi ko sa mga player ko, dumiretso na kami sa Pagbilao National High School upang sa ganon ay magabay nila yung kanilang paglalaruan, at the same time ay makapag-warm up na din at may handa ang kanilang sarili. At syempre ako, ito lang talaga ang ambag ko sa kanila as a coach, ang magpapaganda at magpa-fresh dahil I always believe that beautifulness is next to successfulness. Amen. Makalipas ang ilang oras ay dumating na din ang mga taga-Pagbilao Dos at ito na, nagkaroon na ng maiksing orientation para sa mga players ng secondary boys at girls at nagsimula na ang puksaan! Sa totoo lang ay talagang kinakabahan ako sa aming laban dahil itong Malikboy o Pagbilao Dos ang siyang hari ng sepak dito sa aming distrito sa matagal na panahon. Buti na lamang talaga at ang aking mga player ay may puso, determinasyon at syempre kasama namin ang universe ng araw na ito dahil nakuha lang naman namin ang dalawang rigo na siyang ilalaban sa darapit na Palarong Quezon. Ito sila nga pala ang ilang pang mga player na nakakuha ng mga medalya sa palarong ito. Maraming maraming salamat kasi talaga naman natutuwa ako dahil first time na ang Pagbilao Uno ang magdadala ng rigo sa Sepak Takraw at sobrang saya ko ng puso ko, lalo higit ang aking mga batang makita ang kanilang tagumpay. Ang istorya ng Sepak Takraw ng Talipan National High School papunta na sa Palarong Quezon. Maraming maraming salamat, team, dahil hindi nyo ako binugo. Isang rigo lang ang hiniling ko, ginawa nyo pang dalawa. Tunay nga na kahit hindi mo ipilit, pigilan ka man ng paligid, kung para sa'yo, mangyayari at ipagkakaloob ng langit.
Malaman ibang magtago.